So ito, yeah. Pacheck ni boss kasi nalulubat yung battery. Pero pag tina-charge sa labas, andar. So 12.3 sige. Ayan. Ay, silyador mo, birit. Ayan na. So verify natin yung charger mismo. Kasi kung switch, kung putol yung ano niya, fuse, dapat hindi na andar yung motor. So yan, nakita na natin yung charger ni boss. Ayun, hindi kinabit ang isa. So yan, sobra pong init. Yan ang masamang balita ron. Sira na battery. Ito, hindi kinabit yung isa.
Mali ano?
Hindi pala, sorry. Ito black. Ground to ground. Green sa green, tama yan. Pula, dilaw, puti. 4. Puti, pink, okay. Dilaw, dilaw, pwede, tama. So ito ang hindi kinabit. Yan o. Yan. Okay. So,
Naandar pero nagpapacharge ako doon. Kakapacharge ko lang kagabi.
problema natin.
2 araw lang yan kung ginagamit kong ilaw, isang gabi lang.
So, double check natin yung stator line. 9-1 line.
Dalawang beses ako nagpakarga niya.
So, dilaw at saka puti. Sunog agad. So, sunog agad. Sunog agad yung <laughs> hindi man lang tumagal yung ilaw natin. Mataas pati minor niyan.
Kailangan na ganun yan, eh, nag-adjust eh. Kasi pag binibitawan ko sa radiator, namamatay.
Hindi, nasunog nga kagad yun. Overcharging.
Overcharge.
Okay, stator kasi at tapos mataas yung minor.
Ano, putol. So pag nilagay, mataas minor pag ano, dapat hindi pa rin siya masunog.
Ay, papaano ng papa kasi kaya maganda ang
Okay. So ulitin natin. So low charge. Baliktad. Pero pag tinanggal mo yung ano niya, overcharge. Kaya kami mekaniko, hindi kami nagamit ng ano. <laughs> Ito ng tester, mahirap na. Maubos yung pera mo kabibili tester. So ito yung original na linya. Galing battery. So meron. Pero pag dito sa ano, may tadyakan niya, no?
Meron.
Off mo lang muna.
Patayin ko.
Ah, tadyakan yung gamitin natin. Sobrang taas. Eh, ano, okay lang kahit walang, hindi, kahit di ma-on.
Eh, si ano ko i-open.
Hindi na yun. Tadyakan mo lang.
I-open ko.
Hindi na, hindi na. Stator to, diretso.
I-padyakan ko.
Ah. Double check lang.
Hindi ko na i-open ng susi.
Hindi na, hindi na. Rekta to, rekta. Dali lang, dali lang. Pisto ko lang. Okay. Up, tika. Kulit naman ito. Okay. Yun. So, good yung stator. Problema ito. Nasira na to.
Sira na yan. Ba't wala pa akong pampalit niyan.
Mali kasi yung pagkakabit. So, dali mo yan sa kanya.
So yan, kinabit ko na. Pareho lang yung kulay ginamit natin. Ang mali lang nung unang nagkabit, yung black wire, hindi niya ginamit ito. Kailangan tayo mag-extend ng black wire para sa controller. Controller ito ng kuwan eh. Kailangan ito nakakabit sa black wire. Sa accessory wire. So hanapin natin accessory wire ni ano,
Init. Diyan ka lang muna sa malalim.
motor na to. Black wire, black wire. Saan pa to?
Thank you.
Okay. <laughs>
Salamat. Ay, sige ko doko kay kit anak ka.
Ito, dito na lang natin ilagay. Yan. After susia. Ito. Ayan. Black wire, accessory wire dito. Pag di kinabit yan, sunog yung ano, kasi overcharge. Sunog yung masisira battery, masisira din mga ilaw. Yung ilaw nito bro, yung ilaw nito, kumusta?
Ha? Okay naman, nailaw naman. Kaso nga, pag lobat, wala na.
Overcharging kasi ito mangyari. Di kinabit yung ano, black wire.
Yeah.
Dapat yan, black wire din kakabit. Simple lang naman.
Piniwala,
Kulay sa kulay lang naman lahat yan.
winalang hiya nga niya kasi parang ayaw niya ikabit.
Kabidyo ka. Kulay sa kulay lang naman. Susundin mo lang yung kulay. Kung anong kulay nito, yan din yung kulay mo ikakabit. Kung napakadali.
Siguro sinadya niya talaga sirain niya kasi ayaw niya. Binalaan niya pa ko, pre, 2 linggo ito ha, huwag mo ibalik sa akin ito, di ko sagot yan ha. <laughs>
<laughs>
Di na lang nagsabi hindi niya kaya, di pa sana gastusan dito kung sana pinagawa.
Ayan, yung matanda, galit yan eh.
Galit doon.
Yeah.
Yung isang matandang, ha?
Umalis yan dyan eh. Umalis yan dyan. Dyan da.
Ah, wala na siya daw sa Rose?
Rusi pa rin pero ibang area.
Ah, iba ng ano, France.
Yeah.
Stain yun eh, yung matanda doon na gumawa niya.
So, hindi ako sigurado kung buo pa yung ilaw mo ha. Basta ang sa akin ngayon, charger ginawa ko.
Bakit? Nasira?
Yung ginawa kasi overcharge yun. So, ito bago.
Ay, nailaw pa naman yung buo kagabi. Nakita ko, buo pa naman yan.
Okay. So, start na natin.
Start natin. Starter o padjak?
Start na. Diyan ako sa battery. Yung tester na sa'yo. Tinabi mo. Ano sa may karton pa rin.
Kanina, ilan lang ano mo? 11, ano ka lang. Matay. Ay, ay, ay. Hindi na gumalaw. Lalong nawala. <laughs> Yan, nailaw, di ba? Pawak to. Yan. May ilaw. Pag tinanggal natin yung battery, pag hindi nagcha-charge, namamatay yung motor. Pag di namatay, good yung charger. Yan.
Uy, Mac! Uwi ka na kung gusto mo umuwi, mainit.
Ayan, hindi namatay yung motor. Pero wala ka ng battery.
Ano nang problema yung battery na?
Ha?
Ano problema niya?
Hindi. Okay na yan. Nagcha-charge na yan.
Okay, search na yan.
Hindi lang gumana to. Ayan o. Wala ka na yung battery ka, di ba? Tulad na sinabi ko kanina, pag tinanggal mo yung fuse, namatay yung motor, wala kang charger. Ayan, gumagana charger.
Di okay, yung ano.
So, nagcha-charge na yan. Lampas na 12 yan. Ayun lang, teka.
Lakas na.
Ah, di ba? Wala pa battery yan.
Lakas na. Lakas na.
Ang mali lang naman nung gumawa, yun nga, hindi nilagay yung ano. Ayan, nalaglag pa.
Sa isip.
Ayun o. 13.7 lang.
Ulitin ko.
13.7. Pag sinilyador pa. Silyador mo pa. Okay. 10.8.
Hindi na tulad kanina.
Ah. Na-charge na yan. Isa lang mali naman yung gumawa.
Dito, pag nag-ano ko, nawawala ang ilaw dito, naglulog yun.
Hindi, ito lang. Sa switch lang yan.
Tapos nawawala din yung ano, yung top light.